Ministro? Nagtanong kayo sa ministro?
Opo.
Marami kasi akong tanong eh.
Po?
Um, gusto ko sanang makausap ang inyong ministro. Marami akong mga tanong tungkol sa Iglesia ni Cristo.
Carol, si Catherine po. Siya po yung pastor sa Christian Church.
Halika kayo. Pakinggan po natin itong pahayag mismo ng ating Panginoong Hesu Kristo dito sa Juan sa diyes, ang talata ay nuwebe. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Sa talatang ito po na pahayag ng Panginoong Hesu Kristo, mayroong tinutukoy na magtatamo ng kaligtasan. Sino yon? Walang iba kundi yung mga taong pumasok sa ating Panginoong Hesu Kristo. Sa ano po napabilang yung mga taong pumasok sa Panginoong Hesu Kristo na pinangakuan niya na magtatamo ng kaligtasan? Ang binasa po natin ay talatang nuwebe. Babasahin po natin ang talatang labing-sais. Pakinggan po ninyo. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Sa ano po napabilang yung mga taong pumasok sa Panginoong Hesu Kristo? Napabilang sila doon sa isang kawan. Alin po ang kawan na kinapapalooban ng mga taong pumasok sa Panginoong Hesu Kristo? Pinangakuan niya ng kaligtasan. Kapag kabinasa po natin sa Gawa twenty twenty-eight, sa salin ni Ginoong George Lamsa, ang tinutukoy po roon ay ang Iglesia ni Cristo. Sa makatwid, ang may utos po sa tao na pumasok sa Iglesia ni Cristo sapagkat yun ang kawan na ikapagtatamo ng kaligtasan, mismo ang ating Panginoong Hesu Kristo po na ating tagapagligtas.